Sinagot ni Jan Enriquez, manager ni Xian Lim, ang mga akusasyon na hindi tapat si Xian sa nobya noon na si Kim Chiu. Inanunsyo nina Kim at Xian na nagdesisyon silang wakasan ang kanilang 12 taong relasyon. Kamakailan lang, kinumpirma ni Xian na nagde-date na sila ng film producer na si Iris Lee at masayang masaya sila. Inakusahan ng netizen si Xian na hindi naging totoo kay Kim, at si Iris ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Pinabulaanan ni Jan ang ulat na ito at sinabing hindi kailanman nanloko si Xian sa lahat ng kanyang relasyon. Sa X, nagpost si Jan ng mga sumusunod. "I've known Xian for 15 years and never nagcheat yan. He is committed in all his relationships and lahat tumatagal talaga." Wala rin daw third party na involved sa breakup. Nagsimulang mag-date sina Xian at Iris pagkatapos ng breakup nila ni Kim. Nag-react ang mga netizens sa nasabing post sa pamamagitan ng pagkomento ng mga sumusunod. "Ayun naman po pala eh. Sana po sir sinali din ni Xian patigilin ang mga supporters niya sa paninira kay Kim. Wala nang ginawang masama sa kanila yung tao. Nagkagusto siya sa isa, while in a relationship, kaya di na pinaglaban ang 12 years dahil business-wise, mas malaking benefits ang second. Anyway, not all that glitters is gold. What attracts him now would be the same reason of his misery. Possible naman talaga, siyang after the breakup na, but yung pagkakagusto niya kay girl ay matagal na. He could have been honest since then. He's a good strategist. To rise for fame, he involved himself with Kim. To succeed in his directorial job, he involved with Iris. Business-wise, ang pangit lang kasi dun, alam niya nagkaka-issue na siya kay Iris noon pa, tapos pinatulan niya pa din, kaya mas lalo lumalabas na third party sa mga tao. Hindi po kami T4 nga. Bibo lang ang hindi makagets, cheater talaga za, matagal na siyang nalilink dyan, kaso ayaw lang ilantad, kahit gaano nyo linisin ang pangalan niya, wala nang maniniwala sa kanya. Thank you, Sir Jan, for being a true friend to at Xian Lim and always on his side because he needs you now. Many people don't understand his honesty. Thank you, Sir Jan, for being a true friend to Xian Heart, so many love him, his fans around the globe, never left, though many are silent, iwas stress daw, pero nakikibalita at sinusubaybayan siya. God bless your friendship."